Sumugod ang Department of Public Works and Highways o DPWH Nueva Ecija 1st District Engineering Office o DEO sa Aurora Province para suportahan ang relief at recovery effort doon na lubhang nasalanta ng Super Typhoon Pepito. Ang DPWH 1st DEO ay nagtalaga ng isang heavy equipment unit na may mga bihasang operator upang linisin ang mga debris, ayusin ang infrastruktura at ibalik ang mahalagang serbisyo upang mapabilis na maging normal ang mga apektadong lugar. Iniulat ni OIC District Maintenance Engineer Marvin Gavino na mula noong November 19, 2024, ang mga tauhan ng DEO sa pakikipag-ugnayan sa Nueva Ecija Area Equipment Section ay walang pagod na nagtatrabaho sa paglilinis ng mga debris, kabilang ang putik, mga natumbang puno at mga bato sa mga highways na madaling gumuho. Samantala, pinuri ni District Engineer Osias Santos ang dedikasyon ng mga tauhan na nakadeploy sa Aurora at sa mga nagtatrabaho sa Nueva Ecija na kinikilala ang kanilang pangako sa pagtiyak ng kaligtasan ng publiko at pagpapadali sa patuloy na clearing operations sa rehiyon. Binisita ni Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo J. Cacdac si Nanay Celia at ang kanyang pamilya sa Nueva Ecija na muling pinagtitibay ang dedikasyon ng departamento sa pagsuporta sa mga overseas Filipino worker at kanilang mga mahal sa buhay. Si Nanay Celia ay ina ni Mary Jane Veloso, ang Filipino migrant worker na nahatulan ng drug trafficking at hinatulan ng kamatayan noong 2010 sa Indonesia. Batay sa ulat, isinasaalang-alang ng Indonesia ngayon na ilipat si Veloso sa Pilipinas pagkatapos ng mahigit isang dekada ng diplomasya at mga konsultasyon sa pagitan ng gobyerno ng Pilipinas at Indonesia. Sa isang pahayag, ipinaabot ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kanyang taus-pusong pasasalamat kay Pangulong Prabowo Subianto at sa gobyerno ng Indonesia para sa kanilang mabuting kalooban na nagsasabing ang kinalabasan na ito ay salamin ng lalim ng pakikipagtulungan ng bansa sa Indonesia, nagkaisa sa isang ibinahaging pangako sa katarungan at kompasyon. Nagsagawa ng post-calamity inspection ang Department of Public Works and Highways o DPWH, Nueva Ecija 2nd District Engineering Office o DEO noong November 18, 2024 na sumasaklaw sa lugar ng hurisdiksyon nito upang masuri ang potensyal na pinsala sa pampublikong infrastruktura dulot ng Super Typhoon Pepito.
Sina OIC District Engineer Robert J. Panaligan at District Maintenance Engineer Ramil Ramos ay nag-inspeksyon sa Nueva Ecija Aurora Road mula Cabanatuan City hanggang sa hangganan ng Aurora at sinuri ang kondisyon ng Baong Spillway Detour na pansamantalang isinara noong panahon ng bagyo sa kahabaan ng Maharlika Highway at tulay sa rehiyon. Sinabi ni Engineer Rowena Galot, Chief ng Planning and Design Section, ay sinuri ang integridad ng infrastruktura sa kahabaan ng Junction Tablang Gabaldon Road kasunod ng mga ulat ng pagtaas ng level ng tubig sa Coronel River sa Barangay Calabasa at Pampanga River malapit sa Bato Ferry Bridge sa Laur. Bumisita rin si Galot sa Dingalan Aurora upang suriin kung may pinsalang dulot ng mga storm surge o malakas na hangin, ngunit wala namang naiulat na ganitong pangyayari. Kinumpirma ni Panaligan na ang Nueva Ecija Area Equipment Section ay nagpakalat ng heavy equipment kabilang ang mga backhoe at dump truck upang tumulong sa clearing operations sa Gabaldon at mapabilis ang pagpapanumbalik ng Baong Spillway Detour sa Bongabon na nakipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan. Binanggit pa niya na ang mga tauhan ng maintenance ay kumikilos para linisin ang mga debris na dulot ng Super Typhoon Pepito sa mga pangunahing kalsada upang matiyak ang kaligtasan ng mga motorista, partikular sa mga lugar na apektado ng pagbaha at pinsala ng bagyo. Ang mga level ng tubig sa kahabaan ng Pampanga River, lalo na sa mga kritikal na ruta at mabababang lugar ng 3rd District ng lalawigan, ay mahigpit na binabantayan sa panahon at pagkatapos ng bagyo upang matugunan ang mga posibleng dulot ng pagbaha.